Natural lang ang matakot, lalo na kapag hindi mo alam ang mangyayari o kapag napapalibutan ka ng problema. Pero alam mo ba, ang takot ay hindi mula sa Diyos. Sabi sa ikalawang Timoteo one verse seven, sapagkat ang espiritung ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng kahinaan o takot, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at disiplina sa sarili. Kapag natatakot ka, tandaan mong may mas makapangyarihan kaysa sa anumang kinatatakutan mo, ang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Sa Bagyo, si Jesus ay natulog sa bangka. Habang natataranta ang mga alagad, ang Panginoon ay panatag. Bakit? Dahil alam niya kung sino siya. At kung kasama natin siya, wala tayong dapat ikatakot. Ang pananampalataya ay hindi kawalan ng takot, kundi pagpili na magtiwala sa Diyos kahit natatakot ka. Kung natatakot ka sa kinabukasan, ilapit mo sa Kanya. Kung may takot ka sa kakulangan, manalig ka sa Kanyang pangako. Kung natatakot ka sa sakit, kumapit ka sa Kanyang kagalingan. Ang takot ay lumiliit kapag lumalapit ka sa Diyos. Kaya't mula sa takot, tayo'y lumakad sa pananampalataya. Manalangin, magtiwala, manindigan sa salita ng Diyos. Kung na-bless ka sa mensaheng ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe. Dito lang sa Pag-asa mula sa Biblia.